Proud at natutuwa raw si Aljur Abrenica sa desisyon ng partner na si AJ Raval na awat na sa pagpapasexy dahil bet niya na lang gumawa ng wholesome at makabuluhang projects. In short, tapos na raw siya sa paghubad. O, samantala, nilinaw din ni AJ na di niya nilayasan ng Viva at di rin true na ayaw niya nang mag-artista.
Hmm.
Oh, 'di ba
Talbog.
Talbog.
na-invite ka sa ano, sa press con nito, sa via Zoom nga lang, 'di ba?
Yes, I was invited sa press con ng, yes, yung, si, yes, sila kasama niyo dyan si Aljur Abrenica.
That's West Philippine Sea series.
Tapos ka tinanong po, AJ, iiwanan mo na ba yung pag-artista dahil nga ayaw mo na magpa-sexy? Ay, wala pong ganon, sabi niya.
Gano'n ang pagkakasabi niya?
Hindi ko po, <laughs> hindi acting portion ko lang yun. <laughs> Ay, hindi ko pa iwanan pag-artista.
Inubo ako dun?
Ang iwanan niya lang daw yung talagang pagpapasexy
Oh.
Oo.
na parang ayaw niya na magpakita ng skin.
Mm.
Pero tuloy-tuloy din po ang pag-artista niya at hindi rin siya aalis sa Viva.
Pero ganito, kasi 'di ba tumigil siya sa pagpapa-sexy,
Ano yun? Yup.
Hmm.
kasagsagan niya 'di ba? Actually siya nga ang tinaguriang Vivamax Queen.
Queen, correct.
Tapos bigla siya magpapaka-wholesome, may susuporta pa ba sa kanya?
Ako rin kung tutuusin naman syempre, di ba,
Oh. Hmm.
Mm.
siya naman eh, nakilala talaga sa pagpapasexy.
Mm, mm.
Pero sana, kung ako, if I were her,
Hmm.
Hmm.
pwedeng ituloy-tuloy na muna niya pagpapasexy, di ba?
At saka siya dahan-dahan na umalis doon.
Na, oh, tsaka, parang Jaclyn Jose, di ba?
Mm.
Dapat, although, si AJ naman, may talent portion, may acting portion,
Kaya nga.
Hmm.
di ba?
Yes, kaya nga diyan papasok ang puwedeng naging impluwensiya ni Aljur Abrenica sa buhay niya.
Oh.
Kasi parang nag-iba yung gusto niya nung nagkaroon sila ng
Hmm.
Oo.
Mm.
relationship, eh.
Kasi ang tagal niyang nawala, ang tagal niyang nawala, 'di ba?
Hindi rin natin alam na oo, baka hindi na siya komportable na
Hmm.
Oh.
magkaroon nga ng ka-eksena sa ibang lalaki, eh, meron ka in real life na
Hindi.
Mm.
ka-partner, parang gano'n.
Pero in fairness ako, naniniwala ako makakapag-shift din naman sa ibang acting department itong siya.
Oo naman, madali lang yun.
Kahit drama, mahusay naman si AJ.
Mm, hindi na siya comfortable ika nga, 'di ba
Mm.
Siguro talagang ayaw niya na.
parang
At hindi naman, sabi nga ni Aljur, I'm proud of her. Sabi
Mm.
Oo, proud sa mga decisions niya.
niya. Siyempre, oo.
Pero sabi nga niya yung pagpapa-sexy era ay tama na raw, tama ng pinagdaanan niya, na-experience niya, okey na daw yun.
Oo, pero kasi 'di ba, mainit kasi siya sa pagpapa-sexy, eh,
Siya yung
Oo.
sana oo, sana
sikat sa Vivamax, in fairness.
Ayaw na nga raw niya kasi.
oo, yun na nga, ayaw na niya, wala na tayong magagawa.
Kaya lang sabi, Rodel, ayaw ko na, wag mo na akong ipilit, sabi
Huwag na akong pilitin,
Oo.
niya. Di ba?
oo.
Pero sana nga matanggap siya dito naman sa ibang papasukin niya para
Mm.
Yes, at kung meron daw
tigilan yung combo.
Yes.
magandang nangyari sa kanya nung mga panahong nawala siya, yun ay gumraduate siya ng high school.
Oh. Ayun,
Oo.
Oh, 'di ba?
congratulations sa'yo AJ Raval.